Chinese Foreign Minister Chief Wang Yi pinagbantaan ang Pilipinas na pagsisisihan nito ang paglaban sa China. Babala yan ni Wang Yi nang makausap nito sa telepono si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Pagbabanta pa ng China, babagsak ang buong ekonomiya ng Pilipinas pag hindi nag-ingat si Pangulong Marcos sa mga desisyon nito. Sinabihan rin ni Wang Yi si Foreign Affairs Secretary na sinungaling pala ang Pilipinas dahil ito sa hindi pagtupad ng Pilipinas sa pangakong aalisin ang Sierra Madre. Pag pinagpatuloy raw ng Pilipinas ang pagnakaw sa Rainbow Jiao o Ayungin Shoal, malaking problema raw ang kakaharapin ng ating bansa. At hindi magdadalawang isip ang China labanan ang Pilipinas pag ninakaw nito ang kanilang teritoryo. Ano sa tingin nyo ang ibig sabihin ni Wang Yi na malaking problema ang kakaharapin ng ating bansa?
昨天，中共中央政治局委员、外交部长王毅应约同菲律宾外长马纳罗通电话。王毅外长指出，当前中菲关系面临严重困难，根源在于菲方改变了迄今的政策立场，背弃了自己做出的承诺，不断在海上挑衅滋事，损害中方的正当合法权利。中菲关系已站在十字路口，面临何去何从的选择，菲方务必要慎重行事。
Hindi naman nagpatalo si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Dito prinangka ni Manalo ang buong China na papaanong pagmamay-ari ng China ang Ayungin. E nasa loob to ng 200 Exclusive Economic Zone ng bansa. Paggigiit pa ni Secretary Manalo, hindi natatakot ang Pilipinas sa mga pagbabanta ng China. At ipaglalaban ng Pilipinas ang nararapat dahil teritoryo ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Mukhang sobrang napakayaman talaga ng Ayungin sa langis at ayaw pakawalan to ng China. Sa huli, nagkasundo ang China at Pilipinas nang mag-usap sa mas malalim na pagkakataon. Pero maniniwala pa rin ba tayo sa China? E wala namang tinupad na pangako o pag-uusap tong bansang to.
对于同周边邻国存在的海上争议，中方立场是一贯明确的，没有任何变化。中方坚持通过对话协商，妥善管控争议的立场没有变。和菲方一道落实好双方以往达成的谅解和共识的态度没有变。同包括菲律宾在内的东盟国家共同维护南海和平稳定的政策没有变。当然，中方维护自身主权和正当权益的决心也不会变。希望菲方理智抉择，遵循邻里相处的有效之道，和中方一道妥善处理和管控好当前海上局势。
中国经济在2024年将保持良好增长。
Pinagbantaan naman ni dating Associate Justice Antonio Carpio si Pangulong Marcos na pag hindi nito pinaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, pati ang Reed Bank na pagmamayari natin ay nanakawin ng China. Kilala nga ang Reed Bank o Recto Bank na napakayamang sa oil at natural resources. Hindi ba kayo nagtataka? Handang makipaggera ang China sa Pilipinas para sa napakayamang langis. Pagsisisihan anya ng sobra-sobra ng Pilipinas pag hindi ito pinaglaban ni PBBM.
Survey ship and drill ship already to Reed Bank, accompanied by our Navy. At the same time, we should be conducting joint patrols with the U.S. They need protection from the Philippine government because they know that if they are not protected, then the Chinese Coast Guard will just shove them away. China did the same thing. The China said there will be war. We will take action, but when it actually happened, it cannot do anything because the U.S. Aircraft carrier and the U.S. warships were there.
Kung patuloy na magmamatigas ang China at patuloy na igigiit ng Pilipinas ang karapatan natin, mukhang giyera talaga ang solusyon sa pinag-aagawang teritoryo. Kayo, sa tingin niyo, ano ang dapat gawin ng Pilipinas dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.
Maglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning.